Hello 18s, mabenta talaga ang kagwapuhan ng ating SB19 boys dahil hindi lang mga Pinoy ay nahumaling sa kanilang kagwapuhan kundi ang mga ibang lahi. Isa dito ang mga Indonesians, mga 18 sa Indonesia kung saan nagkomento ang ilang Indonesian fans sa ating SB19 sa post ng SB19 sa Instagram after ng Kawayan Festival sa Abra. At syempre, nagagwapuhan sila sa ating mga boys at may dalawang Indonesian na nag-comment. Kaya naman maraming salamat sa walang sawang sumusuporta sa mga Indonesian para sa ating SB19. Parang patunay ito na kulang pa ang isang concert ng SB19 para sa lugar ng Indonesia at I think deserve nila, deserve ng Indonesian fans ang isa pang concert mula sa SB19 dahil ito nga ang first Asian country sa Patatag World Tour Concert ay ang Japan. Sana ay masali din ang Indonesia na parte ng Asian Patatag World Tour Concert ang Indonesia syempre. Kaya naman looking forward tayo dyan.